Pag nagisa, para hindi kuan, mabango-bango pag naigisa ng konti itong manok. Kasi magtitinola ako ngayon. Magtitinola tayo ngayon. Ang ginagawa ko, ginaganito ko lang. Ginigisa ko muna sa laya, luya, para mabango. Pag nagisa na, lalagyan mo ng tubig. Ganyan. Dagdagan ko ng konti yung sabaw kasi nakikisabaw yung aso ko. Yan. Antayin ko muna hanggang kumulo. Kumukulo na yung ating tinola. Yan. Mamaya-maya ng konti. Ito may luya na, nagisa na. Tapos mamaya-maya ng konti, lalagyan ko ng sahog. Bango. Yan, luto na. Pwede ko nang ila- ilagay yung sahog na papaya. Ito na yung papaya. Yan. Itakip ko muna. Tapag naluto na, saka ko ilagay naman yung malunggay. Tapos titimplahan ko na. Natimplahan na to, kaso lang, siyempre, tikman din. Yan, natakpan na. Oh, luto na yung papaya. Kaya, pwede na yung malunggay. Tikman ko lang. Yan, oh. Yummy. Tamang-tama lang yung timpla ko. Kasi ito ang maganda pag i-ano mo muna, pamantikahin mo muna, saka mo i-ano.
Yan. Tapos, ilagay ko na yung malunggay. Uh, ilagay na natin yung malunggay. Dadamihan ko yung malunggay kasi magbibigay ako sa kapitbahay. Fresh na fresh itong malunggay na kinuha ko dahil galing ako sa probinsya. Ayan, ah. Ayan. Tapos takpan ng konti. Huwag mo munang ihalo para malasa. Ayan. Tapos, mga one minute. Pwede na. one, seven, eight, one, two. Tapos, uh, pwede na haluin. Ayan. Para naman, ayan. Yan ang tinola. Mmm, sarap. Yan. Yan, pwede ko nang patayin yung tubig. Ay, <laughs> apoy. <laughs> Pwede ko nang patayin yung apoy. Naglalaba kasi ako, kaya ganon. Ang tinola. Yan. May papaya, may manok, at malunggay. Yan na. Yan. Tapos, lagyan mo ng sabaw. Mm. Ito ang pananghalian namin, tinola with papaya, malunggay. Ganyan lang, sim- kasimple yung ulam namin. Ganito rin ang pagluluto ko ng tinola. Yan, may rice. Ganyan lang kasi dalawa lang naman kami. Oh, salamat sa panonood. Please subscribe, like, and share. Maraming salamat po. God bless.
Baby, come and take me away. Take me up, take me down.